Marami ang natouch sa kamakailang naglabasang videos at photos sa social media na magkasama ang magtiyahin na sina Claudine at Julia Barretto sa ginanap na tribute party kay Mr. M o Johnny Manahan. Naging positibo ang pagtanggap ng marami sa pagkikitang muli ng magtiyahin. Matatandaang nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang magtiyahin noong mga panahong kasagsagan ng away ng Barretto sisters na sina Marjorie, Gretchen at Claudine. Kabilang narito ang gulong nangyari sa burol ng kanilang yumaong ama. Nagkampihan sina Claudine at Gretchen Barretto laban sa kapatid na si Marjorie Barretto, kaya naman nadamay ang anak nitong si Julia. Mas lalo pang sumiklab ang issue ng Barretto sisters nang tila kinampihan nina Claudine at Gretchen si Bea Alonzo nang sumabog ang chika na si Julia umano ang dahilan ng paghihiwalay nina Bea at Gerald Anderson. Nagkaroon din ng issue si Claudine tungkol sa naging treatment sa kanya ng mga pamangkin niya, ang mga anak ni Marjorie. Ganun pa man, tila naayos naman nila yon sa pribado at tahimik na paraan at hindi rin naman ito ang unang pagkakataon na nagkasama at nagkita sina Claudine at Julia dahil kahit naman noon ay nagkikita-kita na sila sa mga party ng mga Barretto. Subalit sa pagkakataong ito, naantig ang puso ng mga netizens sa nakikitang nagbalik na ang pagmamahalan ng magtiyahin. Sa isang kuhang video ay makikitang yakap-yakap ni Julia mula sa likod ang kanyang tita Claudine. Nakaka-touch din ang video na habang nagsasalita si Claudine na nagbibigay ng tribute message kay Mr. M ay talaga namang taimtim na nakikinig si Julia sa mensahe ng kanyang tita Claudine. Kasunod nito ay pumalakpak din si Julia pagkatapos magsalita ni Claudine. Ito ang unang pagkakataon na nalantad sa publiko kung gaano ka-sweet ang magtita sa isa't isa. Narito naman ang nakakatuwang komento ng ilang netizens. "Ay, nakakaiyak naman, good to see them both. Mama na sana tawag niya kay Clau ulit. I love this. Wala na talaga kanega-nega sa veins and arteries nila, love them both. Finally, really blood is thicker than water." Loving Tita Jude si Claudine. Siya yung tita na hindi idadamay yung mga pamangkin sa alitan nila ng mga sister niya. I am happy for them. It really takes time for them to heal and reconcile. God is good. Sa ngayon, marami na rin ang nag-aabang sa mga ganap naman sa pagitan nina Julia at ang ama nito na si Dennis Padilla dahil bukas na rin ulit ang communication sa kanila. Na binati nga ni Julia ang tatay niya noong birthday nito. Sana nga raw ay tuloy-tuloy na at magkasama na rin ang mag-ama. Ano naman ang masasabi mo dito? Ibahagi ang iyong komento.